Guys, hello! Okay. Yan. May bago nga tayo, guys. Meron tayong iPad. iPad. Yan, iPad. Meron tayong laptop. Ayan. Laptop. Meron tayong iPhone. <laughs> Eh, hindi ba? Hindi pa lang bago, guys. Comment na kayo, guys. Kasi naiinip po konti. Laptop. Yan. May bago tayo. Ito, binigay, kakabigay lang sa akin to ngayon, guys. Sino ba magko-comment kay Stitch? Guys, ilan ba ito? Bilangan natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Tapos ito yung binuksan natin Labubu, guys. Lang nga. Pag gusto, papakita ko sa inyo ulit yung Labubu natin. Wait lang, guys. Yan. Pakita ko sa inyo. Bubu natin. Ito si Labubu. Natatandaan niyo si Labubu. Si Labubu. Isa na natin to. Si Labubu. Balik natin siya sa pinaglagyan niya. Ang dami natin bago, guys, ah. Bali, tatlo, guys, ata. Wait lang. Ay, hindi. Dalawa lang pala, guys. Dalawa. Dalawa lang. Ayan. Bago, yan yung mga yan. Pero thank you for watching, guys. Comment na kayo kung anong gusto dyan. Ayun, ang dami na natin dyan. Ano na. Bye!